Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Justin Villanueva, shoutout kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kung walang asarol, imposibleng gumamit ng asarol, tapos, kapag iniingay mo ito, natatakot kang hindi ka makita ng iba na naghuhukay sa lupa. Ang pinakatagong paraan na maaaring gamitin ay talagang isang punyal o isang bagay na katulad nito. Si Han Sanchen ay tamad na gumamit ng ganitong uri ng bagay at direktang naglipat ng enerhiya sa kanyang mga kamay. Pagkatapos maglagay ng proteksyon na takip sa kanyang mga kamay, diretso siyang naghukay gamit ang kanyang mga kamay. Mahirap talagang gawin ito, ngunit hindi imposible ang epekto. Makalipas ang halos kalahating oras, pawis na pawis si Han Sanchen, ngunit palalim ng palalim ang butas na kanyang hinukay. Dahil lamang sa limitadong lakas ng tao, ang butas ay lumiliit at lumiliit habang ito ay bumababa. Bobo! Bigla, pagkaraan lamang ng paghukay ni Han Sanchen, nagsimulang lumitaw ang nakapalibot na likido at natipon sa butas. May nahanap ako, bulalas ni Han Sanchen, at pagkatapos ay mabilis na sumalok ng likido gamit ang dalawang daliri. Habang sinasandok ito ni Han Sanchen, sa wakas ay naglabas ng kakaibang kulay ang likido sa sikat ng araw. Dugo, dugo talaga, medyo nabigla si Ivory. Tumingin din si Han Sanchen ng solemna, dapat matagal ko nang naisip ito. Ang haka-haka na ito ay iniharap ni Ivory, katangahan ang mag-asawa kung sino ang mauuna, pero ang dahilan kung bakit sinisisi ni Han Sanchen ang kanyang sarili sa pag-iisip nito ay sa totoo lang ay mas na-expose si Han Sanchen sa mga bagay na ito, kaya siya kaagad dapat siya ang unang mag-react. Ang grupo ng mga lalaking nakaitim ay may mga pool ng dugo sa ilalim ng lupa, at may mga daanan ng dugo tulad ng mga ugat ng dugo sa daan, sa makatuwid, natural, malamang nagagamitin nila ang mga ito sa pagdidilig sa kanila. Parang may kinalaman talaga ang tindahang ito sa mga lalaking nakaitim, sabi ni Han Sanchen. Yeah, it's so beautiful but it's so beautiful. I didn't expect that this famous and upright store would be doing such shameless things behind the scenes. Ngumisi si Han Sanchen, ilang mayayamang negosyante na tila may malalaking negosyo ang maaaring maging napakayaman sa ibabaw.
Maraming tao ang nagpapaputi lang ng buhay. Tatlong libo, ano ang dapat nating gawin ngayon? Tanong ni Ivory, dapat pa ba tayong mag-imbestiga? Umiling si Han Sanchen, ano ang punto ng pagpapatuloy ng investigasyon? Parang walang kahulugan, o kahit na mayroon, malamang na hindi maliit ang presyo. Maaari pa itong malantad ng maaga. Sa ngayon, ayaw ma-expose ni Han Sanchen, bahala na ang ahas. Gusto pa niyang maghintay hanggang bukas ang huling misteryosong tao bago gumawa ng anumang plano. Sa makatuwid, binalak ni Han Sanchen na umatras. Bago umatras, gusto kong tingnan ang lupain sa paligid. Bahagyang tumayo si Han Sanchen at pinagmasdan ang paligid. Agad na iniabot ni Ivory ang papel at panulat. Bagamat walang gaanong maitala sa buong terrain, lahat ng kapaligiran ay maaaring direktang matukoy sa isang sulyap. Mga bukirin ng trigo at mga kubo na gawa sa pawid ay walang dapat tandaan. Ngunit para sa kaligtasan, nais ni Han Sanchen na itala ang lahat ng mga kubo, kung ilan ang mayroon at ang kanilang mga kaukulang lokasyon. Ang mga ito ay magpapadali para sa iyo na malaman ang posibleng deployment ng tropa ng kalaban sa lalong madaling panahon kapag kumilos ka, upang maihanda ng Han Sanchen ang mga kaukulang tugon ng maaga. Hindi akalain ni Han Sanchen na ang paghahandang ginawa niya para sa advanced na layout ay talagang magdadala sa kanya ng walang kapantay na sobrang tulong sa loob ng ilang araw. Matapos maitala ang lahat ng ito, nagsimulang maghanda ang mag-asawa para sa kanilang pagbabalik. Ang paggamit ng tunay na enerhiya upang muling maapektuhan ang gathering point ay magpapadilim sa gathering point. Pagkatapos nito, gagamitin nilang dalawa ang gathering point para bumalik sa dating cathode surface. Pagkatapos ay bumalik sila sa landas ng ilusyon sa pamamagitan ng ibabaw ng Yinji. Pagkatapos noon, tumawid sila sa landas ng ilusyon at muling lumabas mula sa ilalim ng mga paa ng Batong Leon. Parang panaginip lang ang lahat, pero totoong-totoo ang panaginip. Tumingin ang mag-asawa sa oras at nakitang madaling araw na. Gayunpaman, buhay na buhay pa rin ang paligid, marahil ang hitsura ng dalawang mag-asawa ay dahil sa swerte at hindi sila napansin ng iba. Ngunit sa pagbabalik, nakilala ko si Joyong at ilang iba pa. Likas na nagulat si Joyong sa biglang pagsulpot ni Han Sangkianliang at ng kanyang asawa. Kung tutuusin, narinig na niya ang tungkol sa pagpipino ng kaluluwa ni Han Sanchen sa pag-iisa ngayon, bumisita na rin siya sa kanyang tirahan at kumatok sa pinto, walang sumasagot, pero may ilang sulat na nakasabit sa pinto. Sa makatuwid, siya ay karaniwang sigurado na si Han Sanchen ay talagang nasa retreat, at siya ay nag-iwan ng isang liham ng paanyaya at sinundan ang ilang mga kaibigan sa labas. Hindi niya akalain na dito niya makikita si Han Sanchen. Kuya Su, eto, masiglang tawag ni Joyong sa mag-asawang gustong tumakas pabalik sa kanilang tirahan.
Nanlumo si Han Sanchen. Kahit naisip ko na baka makikilala ako, maswerte pa rin ako kung tutuusin, bilang isang resulta, ako ay nahuli pagkatapos lamang ng ilang hakbang, kaunti pa lang. Gayunpaman, ngayong natuklasan na ang lahat, oras na para kumagat ng bala. Haha, Kuya Joe, Kuya Ma, Kuya Chen. Lumapit si Han Sanchen at tiningnan ang ilang tao, ang ilan sa kanila ay hindi niya nakilala, ngunit ang ilan sa kanila ay umiinom na ilang araw na ang nakakaraan. Kuya Su, Madam Hipag. Ilang tao ang masigasig na nagbalik ng regalo. Sabi ni Joyong, nga pala, hindi mo ba sinabi na kinuha ni Kuya Su ang kaluluwa ng sandata ng pamilya Shangguan at umatras sa bahay? Bakit bigla na naman siyang sumulpot sa kalyeng ito? Marahan na ngumiti si Han Sanchen, totoo na pinipino ko ang sandata sa bahay, ngunit nagtagumpay ako, kaya lumabas ako para mamasyal kasama ang aking asawa. Agad na pinuri ni Joyong, congrats kay Kuya Su. Oo, tunay ngang Diyos si Kuya Su, hindi lamang ang kanyang mahiwagang kapangyarihan ay walang kapantay, ngunit mas mabilis din niyang napino ang mga kaluluwa ng sandata kaysa sa mga ordinaryong tao. Nag-aalala din kami na baka matagalan itong ma-refine ni Kuya Su, na maantala ang Super Grand Ceremony bukas. Ngumiti si Han Sanchen, bukas ang pinakamahalagang araw, paano ito mapapalampas? Nang matapos magsalita si Han Sanchen, tahimik niyang iniabot ang mapa na iginuhit niya sa totoong lugar sa Ivory. Ang mga taong ito ay gusot, at malamang na hindi na siya makakabalik sa kanyang tirahan saglit, kaya umaasa siyang maaaring bumalik muna si Ivory upang gumawa ng mga pag-optimize. Total, palpak ang mga guhit noong mga oras na iyon kaya nag-aalala si Han Sanchen na hindi niya maintindihan ang kanyang iginuhit pagkatapos matulog buong magdamag. Sa makatuwid, ang pag-optimize ay hindi maiiwasan. Tahimik na kinuha ni Ivory ang drawing at nakangiting sinabi, mula nang magkabanggaan kayo, mukhang magkakaroon na naman ng malaking kainan ng alak at karne ngayong gabi. Originally, after refine the weapon tonight, we plan to go out to walk and then go back. Sunayan should take a rest after drinking with you for so many days, pero Ivory had a wry smile, very much like a woman who cares about his husband's unfinished business. Ang galing niya sa pag-arte gaya ng kay Han Sanchen. Haha Madam In-law, maganda naman ang intensyon mo. Ang huling gabi, kagabi lang. Oo, pagtapos na ng super festival, although pwede pa tayong magstay ng isang gabi bukas ng gabi, kailangan na nating magpahinga ng maaga, tutal maaga naman tayong umalis kinabukasan at maghanda sa daan. Ivory rolled her eyes, yan ang sinabi ko ngayon, tomorrow night will be the last night.
I have to drink, you always have excuses and reasons. Pagkasabi nito ay walang galit sa mukha ni Ivory, bumalik ka ng maaga mamayang gabi, babalik muna ako. Pagkasabi nun, binati ni Su Yingxia ang lahat gamit ang kanyang mga mata, tumalikod at umalis. Sa likod niya, biglang naghiyawan ang lahat, at walang choice si Han Sanchen kundi ngumiti ng mapait. Sobrang init ng pakiramdam niya sa loob, pinaplano siya ni Ivory bukas ng gabi hanggang sa matapos. Oo, pagkatapos ng seremonya bukas, papasok si Han Sanchen sa totoong lugar, kaya kailangan pa niyang may magtatakpan. Ang pakikipag-inuman sa grupong ito ng mga tao ay isa sa mga pagkakataon para sa Han Sanchen. Nagkaroon din siya ng ideyang ito pagkatapos makilala ang grupong ito ng mga tao, ngunit hindi niya inaasahan na maiintindihan ng asawa niya ang ibig niyang sabihin sa isang iglap. Oy, sa asawang ganito, ano pa ang mahihiling mo? Halika na Kuya Su, inom tayo. Yeah, let's go have a drink. I heard some inside information about tomorrow, can we exchange ideas? Ang isang grupo ng mga tao ay nakahanap pa ng paksang pag-uusapan tungkol sa pag-inom, at lahat ay nasa sabik. Si Han Sanchen ay orihinal na interesado na sumama, ngunit nang marinig niya na ang kabilang partido ay may panloob na impormasyon tungkol sa bukas, kailangan niyang pumunta kahit na ayaw niyang pumunta. Okay, inom tayo. Nakangiti si Han Sanchen sa kanyang mukha, ngunit nakagawa na siya ng mga plano sa kanyang isip. Lola, gusto mo akong lokohin, pero gusto pa rin kitang lokohin. Halika at tingnan kung sino ang gumaganap kung sino. Curious talaga si Han Sanchen, ano yung misteryosong bagay na yon? Hindi. Upang maging tumpak, ito ay isang misteryosong tao. Gabi na, pero dumating pa rin ang barkada sa restaurant. Para sa ngayon, ito ay talagang maituturing na simula ng isang napaka-normal na nightlife. Total super grand ceremony na bukas, habang excited ang lahat, alam na alam din nila na pagkatapos bukas ay hiwalay na sila ng landas, magiging mahirap na magsama-sama sa panahong iyon, at ang negosyo ay sobrang abala at walang lakas upang magsama-sama. Kaya naman, mas mabuting samantalahin ang panahong ito para magkaroon ng kumpletong karnabal. Pagkatapos ng ilang baso ng alak, bumangon ang kapaligiran. Gusto talagang malaman ni Han Sanchen ang impormasyon tungkol sa misteryosong taong ito at sa loob ng kwento bukas, ngunit mahirap talagang kusang ilabas ito. Para hindi masyadong ma-expose. At this moment, Zhou Yung acted as Han Sanqian's mouth in advance. By the way, Kuya Liu, di ba sabi mo may narinig kang inside information about tomorrow? Tell me, we can't just drink. Panipi-panipi, yeah, remember you have to have the ingredients, otherwise, you will punished with ten cups.
Ang impormasyong ito ay dapat na isang bagay na walang nakakaalam sa atin, kung higit sa dalawang tao ang nakakaalam ng balita, ito ay maituturing na isang kabiguan. Nang marinig ng lalaking nagngangalang Leo ang tuntuning ito, hindi lamang siya hindi nag-alala, kundi napuno siya ng pagmamataas at pagmamataas. Everyone, don't say anything more than two people, let me just say this, basta may isang tao sa court na nakakaalam ng parehong impormasyon sa akin, iinom lahat ng sampung tasa. Damn, Lao Liu, ang galing mo. Lola, nabili mo ba ang sarili mo sa isang sikat na tindahan? May mga super secret ba na hindi namin alam? Hindi mo ba alam, may ilang posisyon ang kapatid ni Lao Liu sa mga sikat na tindahan? Speaking of this, mukhang proud si Lao Liu. Kahit na ang negosyong kontrolado ng aking kapatid na babae ay hindi maaaring ilipat sa kanyang tabi ng buo sa pamamagitan ng mga koneksyon, sa maraming pagkakataon ay nakakakuha pa siya ng kaunting benepisyo para lamang maiwasan ang pagdududa. Ngunit, ito ay mahalaga pagkatapos ng lahat. Kung tutuusin, ito ay pulso din, kung mayroon kang pulso, mas malakas ka kaysa sa isang tao. Karaniwan, hindi ito lalabas, ngunit ngayon ay iba na, at least pwede itong gamitin sa iba't ibang lugar. Ahem, maliit na relasyon lang naman, bakit ka pa mag-abala? Ang matandang Liu ay nagpakita ng isang palabas, mukhang hindi ito malaking bagay ngunit puno ng kasiyahan sa lahat ng oras. Okay, Lao Liu, alam naming lahat na magaling ka, sabihin mo lang sa amin. Tumango ang matandang Liu at nakangiting sinabi, dapat malinaw na malinaw sa lahat ang katotohanan na ang super bagay sa kumperensya bukas ay isang tao, tama ba? Gayunpaman, natatakot ako kung ano ang hindi mo alam ay kung bakit nagiging super bagay ang taong ito. Lahat ay talagang nagtataka kung anong uri ng tao ang makakakuha ng pagkakataon na direktang maging highlight ng ikapitong anibersaryo ng Super Festival. Maliban kung isama mo ang may-ari ng isang sikat na tindahan. Ngunit malinaw naman, ito ay hindi malamang. Bakit? Oo, sabihin mo sa akin. Nang makitang napukaw ang lahat, maging si Han Sanchen ay nakatingin sa kanya ng may pag-asa. Ngumiti ang matandang Liu, ang dahilan ay talagang napakasimple, iyon ay, ang taong ito ay talagang may kaugnayan sa isang sobrang banal na nilalang. Oo, paano magkakarelasyon ang mga tao sa mga supergod? Matandang Liu, pakipaliwanag ng malinaw. Ngumiti ang matandang Liu at nagsabi, tama. Nabalitaan ko na ang taong ito mismo ay isang susi sa isang napakabanal na bagay. Oo, bagaman sa isang tiyak na lawak, maaaring hindi posible na mahanap ang banal na bagay na kasama niya, ngunit, kung wala siya, walang silbi kung kukunin mo ang banal na bagay. Siyempre, may mga taong nagsasabi na maaari niyang tulungan kang mahanap ang banal na bagay. Para sa banal na bagay na ito, gusto mo bang malaman kung ano ito?
Sa pagkakataong ito ay biglang tumindi ang curiosity ng grupo ng mga tao, at ang ilan sa kanila ay tumayo kaagad pagkasabi ng, "Fuck you." Ano ang konsepto ng taong ito na direktang nauugnay sa isang banal na bagay? Hindi ba iyan ay katulad ng pagdadala ng isang banal na bagay? Bukod pa rito, ang gameplay ng pag-aatas sa mga tao na makahanap ng mga banal na bagay ay malinaw na nagpapakita na ang banal na bagay na ito ay isang banal na bagay sa totoong kahulugan, isang banal na bagay na maaaring tumingin ng mababa sa mundo at mangibabaw sa mundo, at hindi lamang dahil ito ay may pangalan ng isang Diyos at isang Diyos, bagay. Holy shit, Lao Liu, nakakadiri talaga ang ugali mo, but I must admit that you bastard really piqued all my interest. I also declare that you are the topic king tonight, you are awesome, you are the winner, sabihin mo na dali. Magsalita ka Lola, kung hindi, dudurugin kita hanggang mamatay. May gustong samantalahin ito, tumawa ang matandang Liu, uminom ng isang baso ng alak, at pagkatapos ay nagpatuloy.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!